Abe, ako ka rin kabat. Kasalsungan ng uran na, kapatugot. Nano naman yung darla mo kalakalayan? Ba't ko kitang kaya? Ba't ko kitang gym? O, ating uh, biya kay gar. Bias, ang popang niya. Ya. Pipinada kaya pag yung bias, then tatagal ng kay rin politiko. Balo mo na naman. Talagang ika, gano'n ka rin nakadala. Eh, wala ko yung kalakal mo ngayon eh. <laughs> Magaling ka talaga. Abang paalala, no, wala pa sinambot. Kailangan samantalalan tanala, putang sinambot no rin, at ano, akit, ninano ka. Kaya naman, bibiyada mo kunan. Saka kailangan ngini, kailangan biasa ang sasalasang managit ang kabe ko. <laughs> Okay, di ba? Luklok ka pa. O, luklok na ka pa king kareta. Uh, luklukan, tsura king kilo, bota mabasala, mamaulang kilikili. Dakal tao kita. O, tiya kami pila ka rin, Bob. Puta, dinanda ka pa sobre ka rin, nangarakal pa ng grocery da ka rin, dinano ka. Abang malapit na yung halalan, next year kaya mas manyaman yung labanan. Siyempre, panay kaya kanya, panay grocery ang pong kaya. Tandaan mo po, tas sinambuno rin, na nakataong kilala. O gantulsikan mo pa mata rin, ano da ka patuan din, sinambuno lo. O, habang ila pasasambong yun, kailangan, hindi tamong manyamantala karela. Kasi po tang sinambuno rin, ala na, Diyos ko. Saka makalalo ka pin naman, ha? Nawari ba, pika, tinagal kang kagawan. Eh, sambu ka na eh. <laughs> O, lagi ka, gamit sambu ka. Okay, may nakita ka man. Balo ko, mautak ka eh. Mautak ka. May nakita ka sigurado. Wa, tinagal ko agad. May melungan ko mo. O na, may nakita ko. Kasi mo, may kapay Chico Bill ko. O, pa mo talaga, kalawan. Bata kailangan bayo bula sopad. Sopad na ka pa. Kalawan. Sopad mo na wari, o tamo may sambu ka, eh, di may gastos ka. Di kalawan. Kailangan mas, kailangan biasa ka, Ken. Ito nga ka biasa, Ken. Mati ang maraan, makati ang makabulag tabi ako. <laughs> Alang-alang, pamiyamo nga agad ka rin butantis. O tabo peme ako rin, eh, di ala, ala, nga nga. Kay biasa buko. <laughs> O, si mo mo, pe grocery ko ba? Eh, di kami, di kami grocery. Siyempre kailangan, bayo katagal, kailangan, sopan na ka pa. Kaya naman, buri mo, sopan mo nga, di ka pa makasigurado nung boto na ka rin. Kaya naman, kaya panahon ngayon, nung wala kang kuray, ay was. Olats ka, beko. <laughs> O yan ba, papangalanin ko rin. Datad mo na yung abyas yan, uli mo na kaya pota, mabasa pa yan. Ati pa mo, ano ito ngayon? Tabayata. Pota mamirito na yung asawa mo kanyan, uli mo na yan, baka ta, pakapangana ka yan. Wala na rin nuran. O sige ba, muna na ako. Ay, wapin pala. Sa magkano pala yung gaya mo? Tan chicken pastil. O, balo ko, masigan niya, manyaman nita. Awa. Sa kaila, sa two fifty. Apat libo. Kaya naman, <laughs> siyempre. Uh, sakali pala nung bisa ka rin mag-reseller. Pota, rin kamag-anak mo, bisa mag-reseller. Sabi mo, P M na ako mo. Kaya kay, baka bukas magbalik ko, order ko nga pa ne. Chicken pastel, aduang spicy po aduang original. Ang pala, ante na yung taba, pila yung taba, ikaw mautak ka naman, yung taba, ante na, biya mo niya ka na ako. Dinalo ko pati taba, walan mo pa, at tinakapin na bes, walan niya pa yung taba. Kaya naman, kailangan share your blessing.
Ay, muli na ka. Sige, sige. Mula na ka. Kana ko ni malakwan niya mo kana ko ni. Ika, taba. Ala na pinulam, pati taba kunan mo pa. Ay, ni nga biyaso. Sige, muna na ako na eh. Itang pastil, bukas ko na mo kayan. Bukas ko na mo kunan. Sabihin kay pa ka misis na eh. O sige.